Isa. Money plant. Kadalasang ginagamit sa feng shui, ang isang halaman ng pera ay sinasabing makakagawa ng positibong daloy ng enerhiya na nakakaakit ng swerte at kapalaran. Sa China, ito ay ibinibigay bilang isang regalo sa bagong taon. Panatilihin lamang laging tignan ang mga shoot ng halaman, dahil dapat silang laging nakaturo paitaas para makapagbigay sa iyo ng kayamanan. Dalawa. Aloe. Ang aloe ay isang tagadala ng swerte, pandekorasyon at halaman na nakapagpapagaling, na kilala sa maraming mga karaniwang pangalan kabilang ang Chinese aloe, Indian aloe, True aloe, Barbados aloe, Burn aloe, First Aid plant, at marami pa. Ito ay nauugnay sa Ayurveda at kulturang India mula sa panahong sinaunang panahon. Tatlo. Orchids. Ang mga orchid ay inilaan upang akitin ang pag-ibig, palalimin ang pagkakaibigan at tulungan aliwin ang kaluluwa. Apat. Snake plant. Kilala rin bilang dila ng biyenan, anuman ang tawag mo rito, ang halaman na ito ay itinuring na isang good luck na halaman dahil sa kakayahang sumipsip ng mga makamandag na gas mula sa hangin, tinatanggal ang mga lason tulad ng formaldehyde at benzene. Bilang karagdagan, ang malusog na halaman na ito ay maaaring makatulong na magbigay ng natural na kahalumigmigan kapag nakagrupo sa iba. lima. Jade plant. Ayon kay Feng Shui, ang mga halaman na may bilugan na dahon ay nagdudulot ng magandang kapalaran na kinabibilangan ng mga halaman ng jade. Ang jade ay isang tradisyonal na regalong ibinibigay sa mga bagong may-ari ng negosyo, at kapag inilagay malapit sa pasukan, sinasabing isang magdudulot ito ng kaunlaran at tagumpay. Anim. Rubber plant. Ang mga halaman ng goma ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa anumang lugar, ngunit pinaniniwalaan na lalo na itong mapalad sa lugar ng yaman o maging sa harap ng bulwagan ng tirahan. Ang mga bilog na dahon ay kumakatawan sa pera o kasaganaan. Narito ang isang gabay sa mga patakaran ng Vastu para sa swerte at kaunlaran. Isa. Mga mabangong halaman tulad ng champer, chamomile, nagchampa, bella ay dapat na nasa bakuran o sa isang gallery. Maaari kang magtanim ng kahel o lemon sa daanan ng iyong bahay. Itutulak ng mga ito ang masasamang espiritu. Dalawa. Panatilihin ang isang halaman ng kawayan sa iyong tahanan. Ilagay ito sa isang compartment na may mga bato, dalawa hanggang tatlo pulgadang tubig, magtapon ng isang barya doon, para sa sangkap ng metal, at balutin ng isang pulang string ang paligid ng vase. Tatlo. Huwag itago ang mga halaman ng cactus sa iyong silid, o sa lugar ng iyong pinagtatrabahuhan kung saan ka nagtatrabaho. Maaari silang ilagay sa isang gallery. Apat. Panatilihin ang iyong cash plant sa southeast heading, dahil ito ay ang zone ng kuber o cash.
Lima. Itapon ang mga lumang bulaklak pagkatapos matuyo ang kanilang mga dahon, o lumiliit ang mga talulot. Ang anumang pagkasira o pagkabulok ay tungkol sa kamatayan at pagkatapos ay kumukuha ng negatibong sigla. Lumayo mula sa mga artipisyal na halaman sa loob ng bahay. At yan na nga po ang ilan sa mga halaman at patakaran ng Vastu para sa swerte at kaunlaran. Mangyaring gawin para sa akin ang isang pabor, sakaling maibigan nyo ang ating video, kung maari ay ibahagi ang bidyong ito sa inyong social media account, dahil makakatulong ito na maikalat ang magagandang tips na ito. E-like at mag-subscribe na din po kayo para maging updated kayo sa mga bago nating mga post. Hanggang sa muli, maraming salamat.
Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. Easy Shop, life is worth living. Easy Shop, life is worth living. Easy Shop.